Lapu-lapu City -lapu, si Mayor Junal Dahong Chan may pasabot nga sa wak ang tak 10000 pesos nga housing assistance sa NEJ. Nahataga na sa lokal ng kamhanan, ang tanang biktima sa Bagyong Odet sa Dakbayan o um, tag-5,000 pesos samtang subay sa mariklamo nga gikaltasan silang organisasyon ang nadawat lang 10,000 pesos nga housing assistance nasabutan sabutan kini sa mga sakop sa organisasyon. Kiluan meron dina, sa report. balita sa RTV Balitang Bisdak ang reklamo sa usa ka beneficiary nga taga-punta inganyo nga gibaharan sila sa ilang Urban Poor Association nga tangtangon sila isip miyembro human wa silang mitugot nga makaltasan ang nadawat nilang 10,000 pesos nga housing assistance gikan sa NHA Ubay-ubay ang mipahibaw sa RTV Balitang Bisdak nga susama usab ang ilang kasinatian. Ang pagkaltas sa tag-8 pesos o 9,000 pesos sa 10,000 mil pesos nga housing assistance gikatahong gihimo sa Nagkariang Urban Poor Association o kahugpungan sa mga kababayinan sa nagkalain-laing barangay sa Dakbayan. Apanunot sa kahadlok, nagdumili sila nga magpa-interview at ubangan sa kamera. Subay ni ini, gipasabot ni Mayor Junard Ahong Chan nga ang naasong mga beneficiaries sa tag 10,000 pesos nga housing assistance gikan sa NHA una nang nakadawat sa tag 5,000 pesos gikan sa Lapu-Lapu City LGU ni 2022. Kay 25 milyones pesos lang ang nahatag sa NHA sa Lapu-Lapu City ni Disyembre 29, 2021 alang sa unang 5,000 ka mga beneficiaries gipunan kini sa LGU aron dungang mahatagan og financial assistance ang tanang mga biktima sa bagyong Udet. Sa talaan sa NHA, anaa sa 22,840 ang mga biktima sa bagyong Udet sa Lapu-Lapu City kan kansa mga panimay totally damaged o kini ang ilang gigahinan og pondo. Apan mato ni Chan, ana asa kapin 100,000 ka mga residente sa Lapu-Lapu City ang apektado sa bagyong Odette. Sila tanan nakadawat naman sila tanan. Wa nagit may angay tang dawaton pa. Pero kaning yatag sa ining isay e, hulog ng langit ni. Bonus ni siya. So, di ganahan nga dunay mahiubos nga 80,000 ka tawo nga udi sila kadawat ang paghatag og housing assistance sa NHA na tagitagiman. Human niya Desyembre 2021, gisundan kini pagka Nobyembre 2022 o ang nahabiling tulukahog hugna gihatag ni Ining Mayo ug may schedule pa usab sa buwan sa Hunyo. Busa matod sa mayor na uyunan sa matag asosasyon nga Arunway Mahay i-share sa mga napiling beneficiary ang ilang nadawat. Swerte mo, kamo mo'y gipili para kamo mo beneficiary pero kung naan niyo pag nga, dili ra kamo ang napiktuhan, ang inyong silingan napiktuhan po. And that's the reason why they decided that they will give it na ilang ishare. Apan gitataw ni Chan, ngaway mga city o barangay officials ang nanginlabot ni Ini, kundi mga sakop lang sa Urban Poor Association o bang women's organization. Tagay kong usakapangan, huwag naalay makatudlo, matanawan yung atong interview karon nga usa ka buok nga naay gobyerno barangay o city workers employees officials nga nanguha sa kwarta sa NHA ako mismo mo file og kaso uba ni Marlon Melgazo luan meron dina balitang bisda